What's up guys? Good morning, good morning. Master Zee here. And eto nga no, nandito na po tayo sa Pamplona. So, pasado alas singko po nung tayo ay umalis sa Magapit, no? Pasado alas singko and mga kalahating oras na tayo dito sa Pamplona, no? Uh, today is Tuesday, di ba? And papunta po tayo ngayon sa Laoag, Ilocos Norte. So, ito nga. Ah, tignan na, tignan muna natin kung may madadaanan tayo seven eleven, no? At grabe, ang daming casualty dito sa helmet ni Master Zee. <laughs> Hindi ko na makita ng clear yung daanan eh, no? So, meron pa po tayong three hours. Ah, tama, three hours. So, Pamplona. So, nandito na tayo sa Pamplona, Sanchez Mira, then Claveria, Santa Praxedes, bago Pagudpud. Okay? So, may tatlo pa po tayong bayan ng Cagayan na dadaanan, no? Bago tayo makapasok sa Ilocos Norte. And eto nga, eto nga, 'di ba sabi ko nga kanina, pupunta si Master Zee ng Laoag, no? <laughs> Ano ba kasing gagawin ko doon, 'di ba? Ano bang gagawin ni Master Zee sa Laoag? So, ayun, ah, may seminar po kasi. <laughs> May seminar na pupuntahan si Master Zee, no? And eto, ah, may dineliver din po kasi ako na may dineliver din po kasi ako ng mga papeles, no? Kaya, ayan, na napamotor na tayo na pupunta ng Laoag, Ilocos Norte. And eto pa, part na rin po ng Recon ni Master Zee ito para po sa upcoming na King of Endurance Cup twenty twenty-five, di ba? So para makita natin yung road conditions, di ba? Kahit hanggang pan lang, kahit mag-start tayo ng Laoag, pabalik ng Abulug. Kasi pag kami po ay dumating na ng Abulug, papasok na po kami papunta po ng Pudtol, Apayao, di ba? So kahit papaano, eh, naging baluarte rin naman natin yun, no? <laughs> So ang system, bulaga na lang sa road condition, di ba? Sa Apayao and Kalinga. <laughs> So eto, samahan nyo po ulit si Master Zee sa aking Ilocos Trip Tuesday. <laughs> Ilocos Trip Tuesday and part na rin ng recon natin, no? So ayun guys, ingat-ingat po tayo sa maghapon, di ba? Balikan po kayo ni Master Zee mamaya. And eto guys, no? Road condition check tayo dito sa Claveria. So the usual, di ba? Kwan pa rin po, rough road pa rin dito sa part na to, no? Then ayun, putek! May putek! <laughs> Kita nyo yan guys, oh, di ba? Dagat! <laughs> And ayun na nga, no? Medyo nagloko po yung isang battery ng ating GoPro. Kaya hindi natin nakuhanan yung ating paglalaro sa boundary ng Santa Praxedes and Ilocos Norte. <laughs> And eto, eight eighteen na ng umaga. Diba? Ah, lang ya, sayang yung eighteen minutes ko dun, ah. <laughs> And eto na nga, no? Nandito na po tayo, malapit-lapit na sa katotohanan. Malapit-lapit na sa katotohanan. Malayo pa tayo sa Laoag. <laughs> Malapit lang tayo dito sa iconic Patapat Bridge, diba? So dito po muna tayo. Dito po muna tayo magpapahinga. Okay. Papahinga tayo dito siguro pang thirty minutes lang bago tayo bumakbak ulit, no? And eto nga, ang ganda, ang ganda. Ang ganda ng simoy ng hangin, sheesh. Solid yung hangin, guys. Eh, mukhang, mukhang solo ko dito, ah. Mukhang solo ko ngayon ng Patapat Bridge, ah. Eh, kasi nga naman, Martes nga naman po kasi, no? So, syempre, diba? Sino bang mga namamasyal ng weekdays? <laughs> Si Master Zee lang naman, no? And eto, check na natin yung nilagay nating sticker dito before, no? Nung nag-reverse North Loop po kami ni Tiger Commando. Nasaan na siya? Grabe. Wala na yung sticker na nilagay natin dito.
Grabe naman yon. Kung maglalagay ulit tayo ng sticker dito, babakbakin lang naman ulit nila. Kaya, ayan na natin, no? <laughs> And eto, eto. Magpapahinga lamang po si Master Zee dito, no? Bago tayo, bago natin tawirin ang Patapat Bridge. Balikan ko po ulit kayo mamaya. And eto nga guys, no? Magna-nine na po ng umaga. Tayo ay lalarga na. <laughs> Ingat din, bossing. <laughs> Lalarga na po tayo. Shoutout natin si Bossing, no? Ingat din po kayo, Bossing, sa inyong pag-travel, no? And nandito nga ulit tayo sa playground nilang Zone, no? Oh, ha? Di ba? And eto na nga po, no? Pagudpud Arc, di ba? Mabuhay. Yun. Good morning po sa lahat ng mga taga Pagudpud, Ilocos Norte, di ba? Makikidaan po si Master Zee.
A few moments later.
So ayan guys, no? Approaching na po tayo sa ating destination. So ito na po yung paggaganapan. Wait lang, saan ang exit? Ay, exit. Entrance natin, no? Saan ang entrance? Hello, sir. Sir, safe lang po ba magparada doon?
Pwede sir. Saan kayo pupunta, sir?
Ah, mamamasyal po sana dito. Oh, close na.
Wala na sir, close na yun.
<laughs> Hindi na inabutan, sayang.
Hindi, nag-inspect yung mga pulis niyo, sir.
Ayun. Hmm, opo, opo.
Kaya bukas ko na lang, sir.
Opo, sige po. Salamat, sir. Salamat po.
nine o'clock, sir.
Sige po, sige po.
So, ayun guys. Ayun na nga. Hindi na natin inabutan yung Malacanang of the North. Grabe ka. <laughs> Second time around, di na tayo umabot. So, shoutout natin si Sir Garcia, no? Dito po yan sa Plaza del Norte. So, sir, maraming maraming salamat, sir, ah. Tuloy na po muna ako. <laughs> Ayun, sir. So, time check po tayo, guys, no? So, it's two fifty-nine in the morning and tayo po ay lalarga na. G, sir. And eto, no, uh, big shout out po sa management, sa mga staff ng Plaza del Norte, no? Plaza del Norte Hotel. Dito po yan sa Ilocos Norte, particularly dito po sa Laoag City, no? So ayun, uh, napakababait ng mga ng mga staff. Lahat, as in, legit, napakababait, napakasosolid, napaka-accommodating. Maraming maraming salamat po mga ma'am and sir, no? Uh, salamat sa experience. And eto, uh, uwi na po muna si Master Zee ng Isabela, no? And this coming Saturday, no? Uh, mapapadaan po ulit si Master Zee dito sa lugar nyo po, no? So shout out, shout out and good morning po sa management and lahat ng staff ng Plaza del Norte.